And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Ang hirap palang magmahal bilang isang transgender. Hi, D J Raqi. Hindi ko talaga alam kung paano ko sisimulan ang ikukwento ko. Ngayon lang kasi ako sumubok magpadala ng kwento sa programa mo. Sana mabasa mo ito. Itago mo ako sa pangalang Sara, isang transgender. At ito, ang aking secret file. Taong two thousand fifteen, noong magkakilala kami ng ex kong Pilipino. Naitago na lang natin sa pangalang Jevin. Sa isang bar ko siya nakilala. And that time, nagkainuman kami. Hindi pa niya noon nahalata na trans ako. Pero dun kami nagsimula. Tinanong niya yung waitress sa bar kung pwede raw niya akong i-table. Nagpaalam sa akin yung waitress at sabi ko naman, sure. Nung time na yon, broken-hearted din kasi ako. Kaya para maiba ang atensyon ko, pumayag ako. At ayon, nagkahingian kami ng cellphone number ng isa't isa. Hanggang sa dumating yung point na nalasing kami pareho. Inihatid ako ni Jevin sa loob ng naghihintay na bus. At nagulat ako dahil nasa loob na ako ng bus. Nang bigla niya akong hinalikan sa labi. At bigla na rin siyang umalis.
Siyempre, nashock ako, D J Raqi. Maya-maya, noong nakalayo-layo na si Jevin, bumaba na ako ng bus. Ang hindi niya alam, nagsinungaling ako sa kanya. Walking distance lang kasi talaga yung tinitirhan ko mula sa bar na pinag-inuman namin. After two days, nag-inuman uli kami ni Jevin. At doon na niya nalaman na nagsinungaling ako, na walking distance lang ang tinitirhan ko. Pero kahit ganon, tinanggap niya yung excuse ko. Nung gabing yon, doon na siya natulog sa boarding house ko. At doon na rin may nangyari sa aming dalawa. Pagkatapos ng tatlong araw, hindi kami nagka-chat. Walang communication. Nagulat na lang ako. Bigla na lang niya akong pinuntahan sa paupahan ko. Nanginginig siya. Ang init-init ng katawan niya. Ang taas-taas ng lagnat. Nag-alala ako agad ng sobra kaya sabi ko, tara, akyat tayo sa taas sa loob ng bahay. Pinakain ko, pinainom ko ng gamot, at doon na muna siya nagstay ng mga apat na araw. Habang ako naman, pumapasok pa rin bilang isang sales officer sa isang N G O sa Cubao. Kada uwi ko, may pasalubong ako sa kanya ng mga prutas at iba pang pagkain. At noong medyo gumaling-galing na siya, pumunta naman kami sa kanila doon sa Mindoro. Pinakilala ko ni Jevin sa buong angkan niya. At naramdaman kong proud na proud siya sa akin. Never kong na-feel na ikinahihiya niya ako. Pagpasok namin sa bahay nila, nagmano ako sa inay niya at sa daddy niya. Sila mismo ang nagsabi sa akin ng isang nakakagulat na revelasyon na ipinaglilihim sa akin ni Jevin. Kasal na pala si Jevin sa isang babae.
Yun nga lang, wala silang anak. Napag-usapan namin ni Jevin yung rebelasyon ng mga magulang niya. Nakasal siya sa isang babae. Nakuha ko namang tanggapin ang katotohanan na iyon. Hindi na nga yun naging issue para sa akin. Then fast forward, bumalik na kami ni Jevin sa Maynila. Nagnegosyo kami ng tindahan ng mga accessories at nagre-repair ng cellphone. Nangupahan kami. At dito na kami nagsama ng matagal-tagal ni Jevin. Siyam na taon. Inabot kami ng siyam na taon. Masaya kami sa loob ng siyam na taon na yon. Paminsan-minsan, nakakaramdam din kami ng hirap. Pero, nalalampasan naman namin yung mga pagsubok. Kaya ayos pa rin. Sabi nga niya noon sa akin, huwag na raw akong magtrabaho. Bibilhan na lang daw niya ako ng alagang aso. Binilhan nga niya ako. Shih Tzu yung breed. At yun na ang inalagaan ko sa loob ng siyam na taon na magkasama kami. At alam mo, D J Raqi, ang lakas din ng kita ng cellphone repair store namin. Sa lakas ng kita, nabigyan niya pa ako ng puhunan para makapagbukas ako ng karinderya. At yun na, umarangkada na ang hanap buhay namin. Kaso, noong naabot na namin yung parang tugatog, eh doon naman si Jevin nagsimulang magloko. Lalo na noong namatay na yung daddy niya. Pandemic noon. Umuwi siya sa kanila. Pero pagbalik niya rito sa Maynila, parang nagbago na siya. Nagbibisyo na, madalas na kaming magtalo. Tumitira na siya ng mga ipinagbabawal na gamot, ng bababae, at nakikipag-anuhan din sa mga bading. D J Raqi, biglang nagpatong-patong ang mga pinagdaanan ko kay Jevin nung time na yun. Kaya nagka-depression ako. Dumating pa nga sa punto na pinipisikal na niya ako. Sinasaktan na niya ako. Kaya sabi ko, mag-a-abroad na lang ako. Ayoko ng ganito. Na parati na lang akong depressed. Baka kung ano pang magawa ko sa sarili ko.
After three months, nakapangibang bansa ako sa Qatar bilang staff ng isang spa. Nag-o-offer ng manicure, pedicure at massage. Kahit naging long distance ang relasyon namin ni Jevin, unti-unti namang nabawasan ang pagtatalo at pag-aaway namin. Sa unang dalawang buwan, okay kami ni Jevin. Magka-chat at magka-video call palagi. Lagi kaming updated sa isa't isa. Kaso, napapansin ko sa katagalan na tila ba nagchat-chat na lang itong si Jevin sa akin kapag malapit na akong sumahod. Kaya kada sahod ko, nagpapadala naman ako sa kanya. Humigit kumulang sampung libo hanggang labing limang libo buwan-buwan. Yan ang perang na ipapadala ko sa kanya. Kanya lang yun ha. Iba pa yung para sa bill sa bahay at sa pagkain ng mga alaga naming aso. Ganun talaga. Mahal ko yung tao eh. Hanggang sa isang beses, may nag-send sa akin ng message. Screenshot ng conversation ni Jevin at ng isa pang babae. At hindi ako makapaniwala kung sino yung kachat ni Jevin na babae at kung ano ang laman ng usapan nila. Kachat niya pala yung pinsan ko, si Carmela. Itong pinsan kong ito, lima na ang anak nito. Puro panganay lahat. Iba-ibang lalaki kasi ang mga tatay. Yung huling naging partner nitong pinsan ko, nabaril daw kaya namatay. Naaalala ko pa nga, umattend kami ng binyag ng bunso ni Carmela dahil kinuha niya kami ni Jevin bilang ninong at ninang. Yun pala, doon na magsisimula ang temptasyon nila sa isa't isa. Magka-chat na sila magmula noon. At noong nakaalis na ako papuntang Qatar, nagsama pala silang dalawa. Grabe, D J Raqi. Sobrang sakit. Ginawa nila akong tanga. Kaya iniyak ko na lang itong nararamdaman kong sakit.
Kaya rin pala hindi na ako naihatid ni Jevin sa airport nung paalis na ako papuntang Qatar. Kasi sila pala ni Carmela yung magkasama. At ngayon nga magkasama na pala sila. Sa totoo lang, ilang beses akong nagtangka na tapusin na lang ang buhay ko habang nasa Qatar ako. Pero hindi ko pa yata talaga oras, D J Raqi. Hanggang ngayon buhay pa rin ako. Kahit wasak na ang puso ko sa ginawa sa akin ni Jevin at ng pinsan kong si Carmela. Fast forward. Habang sinusubukan kong mag-move on sa pagtatraidor sa akin ni Jevin at ng pinsan ko, may nakilala akong lalaki. Itago natin siya sa pangalang Rog. Kasakasama ko siya sa trabaho. Maalaga itong si Rog. At para bang siya ang nakapagpabago ng buhay ko. Siya ang nagbigay liwanag ulit sa madilim kong mundo. Hindi ko tuloy napapansin. Nakakalimutan ko na pala si Jevin dahil kay Rog. Ang alam ko, may girlfriend si Rog sa Nepal. Pero wala eh. Nahulog talaga ang loob ko sa kanya. Sobra niyang bait. Sobra siyang mag-alaga. Lagi pa nga niya akong ipinagluluto. Actually, totohanan lang. Hindi ko naman talaga siya type. Kasi may amoy siya. Amoy, amoy putok at hindi naliligo. Yung mga katulad niya kasi bihira lang pala maligo. Takot daw sa tubig. Pero siguro, dahil tinutukso kami ng mga kasamahan namin, ayun, parang naawa na lang ako at natutuhang magustuhan siya. At narealize ko rin na sige, aalagaan ko to. Kaya binilhan ko siya ng mga gamit sa katawan. Binihisan ko pa nga siya eh. Hanggang sa unti-unting nawala yung masamang amoy sa katawan niya. Fast forward. Umabot na pala ng anim na buwan ang pagsasama namin ni Rog. Okay naman kami. Lagi kaming sabay na kumakain. At iisang pinggan ang ginagamit namin. Sobra akong na-in love sa kanya. Sabi nga niya sa akin, dalhin daw niya ako sa Nepal.
Ipapasyal niya raw ako sa buong Nepal. Ako naman, syempre tuwang-tuwa. Abot tenga ang ngiti at kilig. Kaso, puro salita lang ang lahat. Yung girlfriend niya pala sa Nepal, nagtangka sa sarili niyang buhay. Kaya ang ginawa ni Rog, umuwi na ron nung December fourteen last year para asikasuhin yung girlfriend niya. After three days, wala na. Hindi na rin nagparamdam si Rog. Nangako pa naman siya sa akin na bago siya umalis, isusunod niya raw ako sa kanila by Feb this month. Pero nitong New Year, binlock niya ako sa lahat ng social media accounts niya. At sa labo na naman ng lahat ng namagitan sa amin ni Rog, bumalik uli yung anxiety and depression ko. Hindi na uli ako nakakakain. Hindi na naman ako nakakatulog. Isang linggo din ako nagmumukmuk. Palagi kong namimiss yung presensya niya dito sa kwarto namin. Hinahanap-hanap ko yung amoy niya. Lalong-lalo na yung, yung kapag may nangyayari sa amin. At hindi alintana sa akin kung hindi siya tuli. And by the way, isa pala siyang Buddhist. Hindi allowed sa kanila ang pagpapatuli. Gayunpaman, magaling naman siya. Ang matagal-tagal kami pagdating sa pagroromansa. Eh, miss na miss ko lang talaga siya. Few weeks after, nakita ko na lang, gumawa si Rog ng panibagong account sa TikTok. Pinost niya pa yung girlfriend niya sa Nepal. Grabe. Sakit. Pero ayos lang. Tatanggapin ko na lang lahat ng sakit. Lahat ng mga ginawa ng mga lalaking nagdaan sa buhay ko. Karma na lang ang bahala sa kanila. D J Raqi, ang hirap pala talaga magmahal kapag trans. O ladyboy, no? Palpak lagi ang ending ng mga karelasyon ko.
Failed relationships. Pinagpapalit lang ako. Kaya ngayon, isang bagay ang na-realize ko. I should love myself first. At ngayon nga, unti-unti na akong bumabangon kahit mahirap. Kahit parehas pang manggagamit ang mga ex ko sa Pilipinas at sa Nepal. Iniisip ko na lang, makaka-move on din ako mula sa inyo. Makaka-move on ako. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Salamat sa pag-ere ng kwento ko. Muli, ako si Sarah. At ito, ang aking Secret File.